Kasing init ng panahon ang suportang ipinamalas ng mga Albayano sa ginanap na motorcade parade sa bayan ng Malinao.
Susuportahan namin hanggang sa huli. Sure na ang pagka-winner niya. Pagpatuloy lang niya ang pagtutulong sa kapwa. Kaya dapat talaga maipanalo natin si Cong Jil.
Marami ng tulong na nagawa. Sana iboto natin si Jil Bongalon para sa kaginhawaan ng ating buhay.
Maganda yung kinalalabasan kahit walang pinagbibigay na pagkain. Talaga yung tao gusto nila yung pagbabago. Makita nila yung Malinao na umasenso.
Lubos po kaming susuporta para makatulong at para po ipanalo natin ang ating mga kandidato.
Marami ang nakiisa bilang tanda ng kanilang suporta sa kandidatura ni Congressman Jil Bongalon at sa kanyang mga kaalyansa. Personal na pinuntahan ni Congressman Attorney Jil ang mga kababayan natin sa Tabaco City.
Dapat iboto natin si Cong Jil para magbago naman ang ating First District.
Bilang paglatag ng mga programa at adbokasiyang isinakatuparan at isasakatuparan pa ng grupo, pinangunahan ni Congressman Jil Bongalon ang proclamation rally sa bayan ng Tiwi at Malinao.
In line with our plans and program, tinawan ta na nin solusyon ang problema sa kuryente. Dahil sa ginibo kan Ako Bicol Party List asin ni Congressman Jil Bongalon. Mababa po ang singil kan kuryente, magkakaiba po digdi nin community college. Ibabalik ta po ang community college sa banwaan kan Malinao. Kada bulan, dapat gabos na senior citizens makaresibi nin 1,000 pesos as the rice granary kan probinsya kan Albay. And therefore, saro sa satuyang tututukan ang sektor kan agrikultura. We were able to build 21 solar-powered water supply system in the first district of Albay.
As a student po, yung narinig ko po yung community college po na parang ibabago niya po. Na-inspire po sa speech niya about doon. Program na po yun, nakakatulong po sa amin dito.
Kailangan natin po si Congressman Jil Bongalon. Sana po tiwalaan po ang mga taga-Malinawnon, tiwalaan po si Jil Bongalon ngunyan po na eleksyon po. Number one ka po sa puso namin, sa pamilya namin. Ika po ang dapat mahilir sa Sangguniang Bayan.
Bagong Primer Distrito ang hanap ng mga Albayano. Sa bagong liderato ng isang abogado, tiyak na pagbabago at asenso ang mararamdaman ng mga tao.